Lord ako doon.
Lord, oo. Eto ta's yun nga, eto biglang nakulong ka, oo. Pero eto sa totoong buhay, hindi dun sa ano, eh, hindi sa Batang Quiapo.
Actually, June, may ano nga dyan, may funny ano. Nung lumapit yung mga pulis sa akin, nasa ribbon cutting ako eh.
Mm. Oo, sa Caloocan, it's a new bar, 'di ba?
Magre-ribbon cutting ako.
Oo.
Milk tea, parang ganun.
Ah, milk tea, okey.
So nasa ano ako, nasa papasok pa lang, biglang may nagsitakbuhan ng mga tao na, "Pulis, pulis kami, pulis kami." Akala ko gimmick eh. Akala ko gimmick ng bar.
Oo, kasi may mga prank-prank, eh, oh, 'di ba uso?
Oo, eh, saka yung character ko sa Batang Quiapo, di ba, drug lord, ganun. Tapos nandun si King Gutierrez na si Colonel Suarez. Eh, tamang-tama palapit ako, na yung car niya nakapark sa harap ng milk bar. Tumayo siya, tapos ginamit niya pang character name ko, Mr. Wu. Sabi ko, "Uy, si Colonel Suarez, may pulis ba dito?" Sabay-sabay nagtakbuhan tong mga to. Akala ko eksena. Tapos mamaya sinasabi nila, "Ricardo Cepeda, ano, may warrant kami sa ano." Sabi ko, "Ha?" Sabi ko, "Bakit Ricardo Cepeda yung sinabi, hindi Mr. Wu?" Tapos binasa ko yung warrant. Binasa ko yung warrant, sabi ko, "Oh, ano nangyari? Paano nangyari ito? Ano ba bakit may kaso? Tapos kasama ako." Eh, sabi nila, basta kami taga-serve lang ng warrant eh.
Yes.
Wala kaming alam sa mga detalye niyan, basta may warrant eh. And June, gusto ko lang iklaro na yung warrant na yan is for 12 people.
Mm, hindi lang sa'yo.
Hindi lang ako. Kaya nakakadismaya sa mga balita lumalabas na kaso ni Ricardo Cepeda, si Ricardo Cepeda ay ano, gano'n. 12 kaming nasa warrant.
Pero kasi usually gano'n, eh, 'pag celebrity ikaw talaga yung sa'yo mapo-focus, 'di ba?
Yeah. Pero yung nakakainis, hindi nila binabanggit na may 11 pa.
Ibang oo.
Diba? Naawa nga ako ngayon kay Ken Chan eh.
Oo.
Kasi puro Ken Chan yung nakikita kong sinasabi na medyo binanggit lang ng konti na may mga ibang nasa warrant.
Oo.
Pero in my case, puro Ricardo Cepeda. Si Ricardo Cepeda na, saka may ano rin ako, may hinanakit din ako sa ano ng pulis. Yung pulis ang unang naglabas na eh.
Mm.
Tapos yung wordings pa na ginamit nila, parang kinorner daw ako. As if nagtatago ako. Actually, the first time na nalaman ko,
So wala kang awareness talaga at all?
wala akong awareness na may warrant sila para sa akin na hinahanap ako. In fact, kaya nga ako nahuli is because out na out ako na hindi naman nagtatago.
Oo, kasi,